Isipin mong natutulog ka ng mahimbing, napapalibutan ng kaginhawaan ng iyong tahanan nang biglang magising ang iyong mga mata. Nagigising ka sa kalagitnaan ng gabi na walang malinaw na dahilan. Bakit ito nangyayari? Kombinasyon lang ba? Siguradong hindi. Mula pa noong unang panahon, ang sangkatauhan ay nagsisikap na maunawaan ang mga misteryo ng pagtulog at ng gabi. Maraming kultura at relihiyon ang naniniwala na ang madaling araw ay isang sagradong panahon, isang sandali kung saan ang mundo ng espiritu ay mas malapit sa ating mundo. Ngunit ang hindi mo pa alam ay may isang tiyak na dahilan kung bakit ka ginising ng Diyos sa kalagitnaan ng madaling araw. Kapag madalas kang nagigising sa gabi, maging alauna ng umaga o alas-3 ng umaga, may espiritual na kahulugan ito. Ngayon, tatalakayin natin ang mga kasulatan at hahanapin ang mga sagot upang maunawaan ang espiritual na layunin sa likod ng mga paggising na ito. Matutuklasan mo na walang nagaganap ng walang dahilan. At sa huli, nais kong marinig mula sa iyo. Nagkaroon ka na ba ng karanasang ganito? Para maunawaan kung bakit ka nagigising sa kalagitnaan ng gabi, dapat maging malinaw ang simbolismo ng mga oras na ito sa madaling araw sa mundo ng espiritu. Maraming bagay sa ating buhay ang may dimensyong espiritual. Mayroong isang puwersa, isang dalas sa likod ng lahat ng ating nakikita at walang nagaganap ng walang dahilan. May mga tao na hindi nagigising sa kalagitnaan ng gabi. May mga nagigising paminsan-minsan at may mga nagigising lagi. Siyempre, kailangan kong sabihin na hindi laging espiritual ang dahilan kapag nagigising ka sa mga oras na ito. Madalas, maaaring dulot ito ng iba pang mga likas na salik sa ating katawan tulad ng mga emosyon na malaki rin ang impluensya sa ganitong pangyayari. Ngunit, kung ito ay paulit-ulit at nakakaramdam ka ng kakaiba o kakaibang pakiramdam sa iyong paggising, mahalagang malaman mo ito. Maraming nag-uugnay sa oras na ito kung saan, katulad ng mga positibong impluensya, ang mga negatibo rin ay aktibo. May ilang mga dahilan kung bakit ka ginising ng Diyos sa mga oras na ito. Ang unang dahilan ay maaring ang pangangailangan ng panalangin sa gitna ng labanang espiritual na nagaganap. Ang Diyos na nakakaalam ng mga espiritual na realidad na ito ay maaaring gumising sa iyo sa kalagitnaan ng gabi upang manalangin. Maaring tila kakaiba ito, ngunit mababasa natin na ang ating Panginoong Hesus ay nananalangin sa kalagitnaan ng gabi, gaya ng sinasabi sa Marcos Kabanata 1, talata 35. At nang madaling araw, habang madilim pa, bumangon siya, lumabas at pumunta sa isang ilang na lugar at doon ay nanalangin.
Ang paggising na ito ay hindi isang pagkakataon lamang, kundi isang estratehiyang makadiyos upang protektahan ka at ang iyong pamilya mula sa negatibong impluensya na maaaring kumikilos. Ang taimtim na panalangin sa panahong ito ay maaaring maging isang makapangyarihang sandata laban sa mga puwersa ng kasamaan na tinitiyak na ang mga masamang plano ay masusupil. Muli, makikita natin ang ilang halimbawa ng labanang espiritual na nagaganap sa gabi. Sa Mateo Kabanata 13, talata 25, halimbawa, ikinuwento ni Jesus ang talinhaga ng trigo at ng mga damo na nagsasabi, "Ngunit samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway, naghasik ng mga damo sa gitna ng trigo at umalis." Ang talatang ito ay nagha-highlight kung paano maaaring kumilos ang kasamaan sa kadiliman ng gabi, sinasamantala ang sandali ng kahinaan. Ang pangalawang dahilan para sa biglaang paggising na ito ay para sa panalangin ng pamamagitan. Ang panalangin ng pamamagitan ay isa sa mga pinakamakapangyarihang aspeto ng buhay panalangin ng isang Kristiyano. Ito ay tungkol sa pananalangin para sa iba, ihinahain ang kanilang mga pangangailangan, kahirapan at mga hamon sa harap ng Diyos. Ang paggising sa ganitong oras ay maaaring lumagpas pa sa iyong sarili. Maaaring ito ay isang malinaw na tawag mula sa Diyos upang ipanalangin ang isang taong dumaraan sa mga pagsubok, maging ito man ay isang kaibigan, miyembro ng pamilya o kahit na isang taong hindi mo kilala ng personal. Ito ay isang sandali kung saan maaaring hinihiling ng Diyos na ikaw ay maging isang mandirigma sa panalangin para sa ibang tao. Kapag pinag-uusapan natin ang intercessory prayer, tinatalakay natin ang isang gawa ng pag-ibig at habag. Ito ay isang paraan ng paglalagay ng ating sarili sa puwang para sa mga taong maaaring hindi makapanalangin para sa kanilang sarili. Naisip mo na ba ito? Minsan ay minamaliit natin ang ating pananampalataya, ngunit alamin na ang isang simpleng sandali sa panalangin na minsan ay itinuturing mong kalokohan ay maaaring literal na magbago sa buhay ng isang tao. Marahil ay isang tao na humaharap sa isang malubhang sakit, isang problema sa pinansyal, isang krisis sa pamilya o isang spiritual na labanan. Kapag nananalangin tayo para sa iba, nagsisimula tayong makita ang mga tao at ang kanilang mga pangangailangan sa pamamagitan ng mga mata ng Diyos at hindi sa ating sarili. Kaya't ipahayag ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Santiago Kabanata 5, Talata 16. At sa huli, sasabihin ko sa iyo kung paano tukuyin kung ano ang nais sabihin ng Diyos sa iyo at kung alin sa mga dahilan na ito ang maaaring nangyayari sa iyong kaso.
Ang pangatlong dahilan para sa paggising sa gitna ng gabi ay hindi kinakailangang isang bagay na kailangan mong labanan o ipanalangin. Minsan ito ay para sa komunikasyon ng Diyos. Halimbawa, madalas na binabanggit ng mga salmista ang panalangin sa gabi, gaya ng nasa Awit, Kabanata 63, talata 6. "Pagmamasdan kita sa aking higaan at magmumuni-muni sa iyo sa mga pagbabantay sa gabi." Maaaring sa mga oras na ito nais ng Diyos na iparating sa iyo ang isang mahalagang mensahe, sagutin ang isang panalangin o magbigay ng partikular na gabay, at ang tahimik na kapaligiran ng madaling araw ay ang perpektong oras para sa komunikasyong ito. Sa araw, puno ang ating buhay ng mga gawain, responsibilidad at mga pagkagambala na maaaring magpahirap sa ating kakayahan na marinig ang tinig ng Diyos. Gayunpaman, sa gabi, lalo na sa madaling araw, mas tahimik ang paligid natin at ang ating mga puso at isipan ay mas bukas upang marinig ang malumanay na tinig ng Diyos. Maaari niya tayong gisingin upang iparating ang isang mensahe na hindi natin maririnig sa araw. Ito ang sandali kung saan maaari niyang ipahayag ang kanyang kalooban, magbigay ng mga tiyak na instruksyon, sagutin ang ating mga panalangin, o kahit palakasin at gabayan tayo sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan. Sa Awit, Kabanata 46, talata 10 nakasulat, "Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging tahimik at maingat upang makilala ang presensya at tinig ng Diyos. Kapag nagigising tayo sa gitna ng gabi, dapat nating isaalang-alang ang posibilidad na tinatawag tayo ng Diyos para sa isang malalim at personal na pakikipag-usap sa Kanya. Bukod dito, maaaring gamitin ng Diyos ang mga sandaling ito upang bigyan tayo ng kapayapaan at aliw. Sa mga taga-Filipos, Kabanata 4, mga talata 6 at 7, mababasa natin, "Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus." Kapag nagising tayo sa gitna ng gabi, maaari nating dalhin ang ating mga alalahanin at pagkabalisa sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, at ibibigay niya sa atin ang kapayapaan na kailangan natin upang magpahinga sa kanyang presensya. Maaari niya tayong gabayan, bigyan ng mga tagubilin o simpleng ipaalala sa atin ang kanyang pagmamahal at pag-aaruga para sa atin. Ngayon, kung madalas kang magising sa gitna ng gabi, paano mo malalaman kung ano talaga ang nais sabihin ng Diyos sa iyo?
Paano mo malalaman kung alin sa mga mensaheng ito ang nais niyang iparating? Tara, talakayin natin ito. Unang-una, mahalagang maunawaan na bawat paggising sa kalagitnaan ng gabi ay maaaring may partikular na layunin. Bawat isa ay may iba't ibang karanasan at buhay. Kilala tayo ng Diyos ng lubusan at sa mga sandaling ito, maaari niya tayong bigyan ng kaalaman kung ano ang nais niyang iparating sa atin. Sa aking kaso halimbawa, na nangyari kamakailan lamang sa nakalipas na 2 araw, ako ay nananaginip tungkol sa isang partikular na tao, isang kamag-anak. At sa mga araw na iyon, nagigising ako ng eksakto sa kalagitnaan ng gabi. Sa akin, ito ay hindi isang pagkakataon. Kaya't may ilang mga bagay na maaari mong gawin. Una, tumingin ka sa iyong buhay at sa mga bagay na nangyayari sa paligid mo at humingi ng gabay sa Espiritu Santo. Pangalawa, kapag nagising ka, iwasan ang tukso na kunin ang iyong telepono o buksan ang telebisyon. Sa halip, manatili kang tahimik ng ilang minuto. Ang sandaling ito ng katahimikan ay maaaring mahalaga upang marinig ang tinig ng Diyos. Pumikit, huminga ng malalim at pakalmahin ang iyong isip. Madalas, sa katahimikan natin naririnig ang malumanay na tinig ng Espiritu Santo. Direktang itanong sa Diyos, "Panginoon, ano po ang nais ninyong iparating sa akin? Ano ang dahilan ng paggising ko ngayon?" Maging tapat at bukas sa iyong panalangin, ipahayag ang iyong nais na marinig at maunawaan ang kalooban ng Diyos. Minsan, isang simpleng tanong ay maaaring magbukas ng pinto sa isang pag-iisip o isang ideya na magdadala sa iyo sa malalim na pagpapahayag. Sa pangatlo, maging mapanuri sa mga impresyon o damdaming lumilitaw sa mga oras ng paggising. Ang mga damdaming ito ay hindi dapat ipagwalang bahala. Kapag inilagay ng Diyos ang isang tao sa ating puso ng napaka-intensibo, ito ay isang malinaw na senyales na kailangan nating ipanalangin ang taong iyon. Minsan, maaring hindi natin alam eksakto kung ano ang dapat ipanalangin, ngunit ginagabayan tayo ng Espiritu Santo at binibigyan tayo ng tamang mga salita. Ang paggising sa kalagitnaan ng gabi na may malakas na emosyon o damdamin ay maaari ring maging isang pagkakataon para pag-isipan ang ating sariling mga buhay. Maaaring tinatawag tayo ng Diyos para sa pansariling pagsusuri upang matukoy natin ang mga lugar kung saan kailangan natin ng kagalingan, kapatawaran o pagbabago. Bukod dito, ang mga damdaming ito ay maaaring nagpapahiwatig na tayo ay inihahanda para sa mas malaking bagay. Maaaring pinalalakas ng Diyos ang ating espiritu, binibigyan tayo ng kakayahan at inihahanda tayo para sa mga darating na hamon. Maaaring tinuturuan niya tayong magtiwala ng higit sa Kanya, umasa ng higit sa Kanyang biyaya, at hanapin ang Kanyang presensya ng mas masidhi.
Dapat mong malaman na minsan ay maaari kang makatulog muli nang hindi sinasadya kapag nagising ka sa kalagitnaan ng gabi. Nangyari na ito sa akin, ngunit palaging bigyang prioridad ang panalangin sa mga sandaling ito at ang pakikipag-usap sa Diyos na napakahalaga. At ngayon, para tapusin natin, katulad ng kwento ni Samuel, ito ay isang makapangyarihang aral tungkol sa kahalagahan ng pagkilala sa tinig ng Diyos at pagtugon sa kanyang tawag. Si Samuel ay isang batang nakatuon sa paglilingkod sa Panginoon sa ilalim ng paggabay ni Eli, ang pari. Sa isang tahimik na gabi, habang si Samuel ay nagpapahinga sa templo, narinig niya ang isang tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. Hindi niya napagtanto na ito'y ang Diyos, kaya't tumakbo siya kay Eli at sinabi, "Narito po ako, sapagkat tinawag mo ako." Si Eli, nagulat, ay tumugon na hindi niya tinawag ang binata at pinabalik ito sa pagtulog. Nangyari ito ng tatlong beses at sa bawat pagkakataon inisip ni Samuel na ang tinig ng Diyos ay tinig ni Eli. Matapos ang ikatlong beses, naunawaan ni Eli na ang Panginoon ang tumatawag kay Samuel at tinuruan niya ang binata kung paano tumugon. Sinabi ni Eli kay Samuel na bumalik sa kanyang lugar at kapag narinig niyang muli ang tinig, dapat niyang sabihin, "Magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod." Sumunod si Samuel at nang tawagin siya muli ng Diyos, tumugon siya gaya ng itinuro ni Eli, "Magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod." Sa sandaling iyon, ipinahayag ng Diyos ang kanyang mensahe kay Samuel, isang mensahe na naglalaman ng mahahalagang tagubilin at propesya para sa hinaharap ng Israel. Ang seryosong pagtugon sa mga damdaming ito at paggamit nito bilang panimulang punto para sa panalangin at pagmumuni-muni ay makakatulong sa atin na lumago sa espiritual at magkaayon ng higit sa kalooban ng Diyos. Pinapayo sa atin ng Biblia na hanapin ang Diyos ng buong puso at magtiwala na palagi siyang may pinakamabuting hangarin para sa atin. At ang isang bagay na marahil ay hindi magbibigay sa iyo ng kasiyahan ay hindi palaging darating agad-agad ang sagot. Minsan, nais ng Diyos na matuto tayong magtiwala sa Kanya at maghintay ng may pagtitiis para sa Kanyang direksyon. Patuloy na maghanap at magtiwala, alam na Siya ang may kontrol at ihahayag niya ang Kanyang kalooban sa tamang panahon. Manalangin tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na presensya at sa iyong walang hanggang pagmamahal. Sa mga tahimik na sandali ng madaling araw, tulungan mo kaming makilala ang iyong tinig at maunawaan ang iyong layunin. Bigyan mo kami ng karunungan upang maunawaan ang iyong kalooban at lakas ng loob upang sundin ang iyong tawag. Palakasin mo kami ng iyong banal na espiritu upang makapagdasal para sa mga nangangailangan at naway ang aming mga panalangin sa gabi ay magdala ng kaaliwan at kasagutan. Kapag ginising mo kami sa gabi, punuin mo ang aming mga puso ng kapayapaan at katiyakan ng iyong presensya. Naway marinig namin ng malinaw ang iyong tinig na umaakay sa amin sa bawat hakbang. Sa pangalan ni Jesus, iniaalay namin ang aming mga buhay sa iyong makapangyarihang mga kamay. Amen. Umaasa ako na ang video na ito ay magbibigay linaw sa iyo na laging nagigising sa mga oras na ito at na hindi mo alam kung bakit nangyayari ito. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang ipagpatuloy ang panunood ng iba pang nilalaman dito sa aming channel. Maraming salamat sa iyong presensya, naway pagpalain ka ng Diyos at magpapaalam na ako.